Magandang hapon po sa inyong lahat, Alexander Lexter Jules. Let's go na at balik, uh, tawag dito, balik update na tayo sa mga nangyayari sa showbiz, mga kaibigan, ngayong hapon. Yes, mga kaibigan, eh, meron pong pagbabago sa schedule ng A S A P Vancouver, mga kaibigan. Kamakailan lang po ay naglabas ng bagong pa-teaser itong si uh, A S A P. At nako, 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 nako. Wala po sa kasama sa isa. Ah, madali, sandali, medyo confusing yun. Hindi po kasama ang cast ng Roja sa Vancouver, Canada, mga kaibigan. Bakit ko po nasabi yan? Yan po ang post ni Tita Lucy Hugot na kung saan nadaanan natin nang tayo ay mag-update sa ating sarili. Ano nang nangyayari for the whole day round, because I was too busy today. I had so many things na kailangan gawin. And ngayon lang po tayo nagkaroon ng panahon para gumala sa social media. And so yes, hindi, to, hindi po tayo mag... Uh, di ta maglangay-langay. Mm-hmm. I won't go too much sa pag uh, chit-chat sa inyo mga kaibigan. Eh, narito na po ang balita ngayong hapon. Hindi na pala kasama ang cast ng Team Roja. Baka busy na sila sa taping sa time na yan. Naku, tuloy-tuloy na talaga yata itong Roja, mga kaibigan. Ang kinatatakot ko nga eh baka uh, pareho nung kay Tony Labrusca na hindi natuloy na naman si Maymay sa movie ni Tony Labrusca. And then, natakot ko na baka pag uh, maging maingay na ito sa social media ay baka hindi na naman makakasama, uh, makakasali itong si Maymay Entrata para sa Roja. Pero yes, dahilan dito sa hindi na po sila kasama sa Vancouver, Canada, mga kaibigan, on October eighteen. Ah, narito po ang teaser. Let's all watch this. This is from Kyle Echari himself, mga kaibigan. Post niya po yan na inirepost po ni Tita Lucy Hugot one hour ago. Let's go and watch this.
Are you ready? Because we are bringing you the grandest A S A P thirty homecoming celebration direct to you. A S A P thirty goes to Vancouver. Pinoys in Canada, sama-sama. Walang iwanan sa A S A P in Vancouver. Get ready to celebrate with the biggest stars, the Pinoy music royalties, Martin Nievera, Zsa Zsa Padilla, Ogie Alcasid, Angeline Quinto, Erik Santos, Yeng Constantino, Piolo Pascual, and Regine Velasquez Alcasid, the New Gen Idols, Darren, Maris Racal, Loisa Andalio, Inigo Pascual, and Belle Mariano. Bringing kilig to the party, People's superstars and power tandem, Kim Chiu and Paulo Avelino, KimPau. And making the celebration even grander, ang nag-iisang supremo ng prime time, Daniel Padilla. Plus more of your Kapamilya idols to be revealed very soon. ASAP in Vancouver, happening on October
So yan po ang katotohanan mga kaibigan. So makikita natin isang love team na lang po ang narito at yan po ay ang KimPau. At nawala na po ang love team na sinasabing uh, pinakamalakas na love team ng A B S C B N na DonBelle mga kaibigan. Kasi nga po, si Belle na lang po ang kasama at wala na si Donny. Ang maalala natin, last week ay nag-post tayo ng uh, teaser din ng um, nitong napakaikling teaser ng New Gen Idol ng uh, A B S C B N na pupunta ng uh, Vancouver. Kasama doon, ang maalala ko lang sa Order of the Artist was uh, Darren Espanto, Maymay, Maris Racal, and then Loisa Andalio, and there was Kyle Echarri, mga kaibigan. And now there is no more Kyle Echarri and Maymay Entrata. At tinanggal na rin si Donny sa, para sa Vancouver at hindi na po kasali ang love team na DonBelle, mga kaibigan. Aba! Aba, aba, aba! My, my fan is saying na malay natin ng acting workshop siya, di ba kasama siya sa cast? Tuloy-tuloy na ba ito talaga? Kasi nga po, alanganin namang hindi nila ituloy yan dahil nandito na po sila sa headline ng Philstar Showbiz, mga kaibigan. Sabi ni Philstar Showbiz, Donny Pangilinan, Maymay Entrata, and Kyle Echarri. Aha, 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 to star the upcoming A B S C B N series. Kung hindi nyo po maalala, ang sabi ni Donny po sa Davao ay uh, ang sabi niya, ang kasama niya dito ay talagang si Kyle Echarri at never niya na-mention doon si Maymay Entrata. I think, kasi may video po akong naba, na napanood at mention niya lang doon si Kyle Echarri. Aha! Pero dahilan sa kasama po si Maymay doon sa Paradise ng Roja na kung saan ginawa itong uh, taping ng uh, Roja, Ay talagang masasabi natin baka naman kasi ang role ni Maymay ay napakaliit lang. So ang sabi ko, huwag tayo masyadong excited kasi baka mamaya yung nangyari nga sa Happy Crush na supposedly cameo lang siya ng uh, Happy Crush uh, series. Pero ang nangyari ay tuloy-tuloy na po si Maymay para sa Happy Crush series number two. So yes mga kaibigan, hindi malayong mangyari dahilan sa ingay na ginawa ng Maydon, dahil sa ingay na ginawa ng mga taga-subaybay ni Maymay and Donny sa social media na kung saan trending ito ng ilang araw na sa Twitter mga kaibigan and even Facebook. Meron pang papol kung gusto ba nilang talagang magkaroon ng partner si Donny uh, na si Maymay Entrata nga aside from being a love team ng DonBelle. Ang sabi doon ng fifty-three percent, yes, uh, okay sila na ipareha si Donny kay Maymay Entrata. And may nagtanong din doon si We Love the Tea kung okay ba sa kanila na si Belle din ay i-pair up kay River Joseph. Sabi din ng poll, yes, twenty-nine percent. Ang sabi ng iba ay hindi sigurado, ang sabi ng iba ay uh, alanganin, sabi nila block nila. Pero yes mga kaibigan, Uh, alam natin sa showbiz, uh, talagang walang nagstay ng matagal. Like, uh, sabi ni Donny and Belle, they will be having a project after ng kanilang mga solo project. So abangan din yan ng mga bubblies for sure. Pero yung uh, sinasabi natin na talagang look at Jaden, look at LizQuen, look at KathNiel. Darating sa punto na talagang magsasawaan yan at talagang gusto nilang uh, umalis sa love team at mag-work with any other artists in the showbiz industry. Dumating sila sa punto na they want to explore outside love team. Though sinabi ni Belle kanina na she really loved working with Donny and that the growth ng uh, sarili niya with Donny sa showbiz ay talagang nandoon, and she loved to work further more with Donny Pangilinan sa upcoming projects niya. And then sabi ni Donny naman, uh, I have that uh, video mga kaibigan, sinabi din ni Donny na she loved uh, paano daw nag-grown itong si Belle Mariano kasi nakilala niya ay artista na talaga at magaling na talaga si Belle Mariano. And then, hindi rin naman sinabi ni Donny na Uh, wala silang project na gagawin. And uh, ang sabi niya, gusto niyang makita pa ang uh, Belle Mariano in different roles. Parang ganon. Parang tama ba ang memory ko? But then yes, para ma-correct natin ang memory ko, ay ibibigay natin sa inyo ang mga videos na kung saan uh, merong mga ganong uh, uh, mensahe itong si Donny Pangilinan sa kababago lang na pagpirma ni Belle Mariano sa Star Magic Philippines kasama ang big bosses na talagang bongga, napaka-elegante ng uh, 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 event kanina with all the, the highest power level of preparations. Makita mo yung pathway ni Belle na para bang she's a princess, and then with all just like uh, nandun sila sa isang teatro, and then uh, they were in the middle of the theater, and with all the big bosses, meron pang interview, and makita natin na wow, she is indeed a phenomenal actress, and that the A B S C B N is looking, um, yung kini, tinitingnan nila Isabel uh, to the highest level yung uh, uh, treatment, mga kaibigan. I haven't seen uh, Kathryn Bernardo uh, treatment just like how they treated uh, Belle Mariano in this very event kamakailan lang po, kanina lang po. So yes, I think uh, more things are coming her way kasi nga base sa pagpirma niya ng uh, kontrata, uh, sinabi niya magkakaroon siya ng album and then album and then magkakaroon siya ng konsyerto, mga kaibigan. Uh, birthday concert po yan, and hindi lang po binanggit ay kung kailan. And she is uh, ongoing po ang pagkakaroon niya ng tapings dito sa movie niyang By Greet, ah, Meet, Greet, and Bye. So yes, mga kaibigan, so nasasabi ko uh, in connection with doon sa project ni Donny, Kyle, and uh, Maymay, uh, kung kaya natin nasabi na talagang positive ang effect nung paggawa ng ingay ng Maydon shippers, actually they are not after a love team because they want Maymay to grow as well sa showbiz industry, and that they wanted Maymay to work with different people, different movie actors, movie actresses, um, and different roles as well. So mga kaibigan, they're not after a love team. And then uh, walang dapat ikabahala ang Team Bubblies, ang mga Donbellians. Kasi nga po, may katanungan pa nga dito ang ibang uh, taga-subaybay ni Maymay at saka ni Donny saying, if you really believe na mag-boyfriend na at mag-jowa na itong si Belle at saka si Donny, why worrying kung magkaroon si Donny ng uh, project with Maymay Entrata? Bakit kayo takot na takot? Wala kayong dapat ikatakot. Kasi kung sila na talaga, if they are jowa to the next level, uh, wala na kayong dapat ipag-alala. So, ang matakot kayo pag hindi. Kasi nga baka mamaya ay matabunan na ng uh, Roja ang love team ni Maymay, ni, ng, ang love team ni, what I mean, ang love team ni Belle at saka ni Donny. So, wala kayong dapat ikatakot. Just trust the process. Yung sinasabi nila, kung para sa'yo, para sa'yo. Kung hindi pupukol, hindi bubukol. Charot. Kung hindi para sa'yo, ay hindi para sa'yo. So, uh, written in the stars na magkakaroon sila ng project together, maybe, perhaps, siguro, kung kaya magkakaroon sila ng project. So, dahil sa ingay ng Maydon Shippers at nakita nila talaga ng maraming account ang lumalabas and they are really excited to see Maymay Entrata and Donny Pangilinan with Kyle Echarri sa Roja, mga kaibigan. So we do not know kung ano na ang process, kung ano na ang nangyayari sa Roja. Uh, will there be a um, changes sa plot? Gaya ng nangyari sa Happy Crush na imbis cameo lang si Maymay ay siya yung naging talagang lead actress sa Happy Crush. Uh, na kung saan hanggang ngayon ay palaisipan ng mga taga-subaybay ni Maymay Entrata kung sino makakatuluyan niya doon sa Happy Crush, mga kaibigan. No, makita natin uh, na talagang uh, developing yung friendship uh, both nung uh, dalawang lalaki na lead stars ng Happy Crush. Na actually, hindi ko na maalala ngayon kung sino-sino sila, mga kaibigan, kasi they both are from different, I mean, uh, sa ibang network. So yes, mga kaibigan, let's just look forward na sana nga po ay magiging big uh, breakthrough ito ni Maymay Entrata and Donny Pangilinan together with Kyle Echarri sa action genre, mga kaibigan, drama action. And maipakita nila yung acting nila na super supers to the highest level ang powers nila sa aktingan, sa iyakan, sa sampalan, sa kickboxing, sa hiyawan, sa yung sabi ni Maymay na ang pag-arte naman daw ay hindi dinadala sa pagsigaw-sigaw. Titignan natin kung anong klaseng um, uh, acting ang ibibigay ni Maymay, kung susundin niya ba ang natutunan niya sa Canada o susundin niya ba ang natutunan niya sa panonood niya ng Korean uh, telenovela? Susundan niya ba ang panonood niya ng mga Filipino movies and teleseries? Kung titignan natin kung anong level ang klaseng acting na ibibigay ng isang Donny Pangilinan sa proyektong ito. O, di ba? Kasi this is his dream. Being um, action uh, actor, yung mala action na acting ang gustong-gusto niya. And even Maymay, she was, she was really like straightforward when she said gusto niya ng mala action na movie. And then now, here comes the teleserye. Oh, serye. Let's not say teleserye. Kung magiging kasing igsi man ito ng How to Spot a Red Flag gaya ng sinabi ng mga taga-subaybay ni Donny and uh, Belle, at sabi nila, huwag kayong mag-alala, kasing haba lang yan ng How to Spot a Red Flag or maigsi ba or mas longer ba. But then yes, it depends on how the madlang people reacts to the tandem, mga kaibigan. Let's not say tandem, kundi ang sabihin natin uh, sa mga ibibigay nilang talagang buhos-buhos na aktingan sa proyektong ito. And then yes, given na hindi sila kasama sa Vancouver on October eighteen, and which nag-iisip tayo kasama ba kaya sila sa August thirty. Kasi nga given na may meet and greet na na nakaschedule para sa love team na DonBelle, and then merong greet and meet na kasama si Maymay on batch three. So let's see mga kaibigan kung baka may ilalabas pang bagong teaser ang A S A P para sa show nila sa Inglaterra mga kaibigan. So balik tayo sa balita ni Philstar kasi naka-headline po ito, uh, dated tan, tadan, tadan, August seventeenth. Kahapon po to kasi eighteen ngayon. Sabi niya dito, in Manila, Philippines, Donny Pangilinan, Maymay Entrata, and Kyle Echarri are just some of the stars confirmed to appear in the upcoming A B S C B N series set to air this year. Dreamscape Entertainment and A B S C B N Studio Company teased fans through the show. The teaser featured luggages with tags bearing the names of the stars expected to appear in Roja. And that includes Raymond Bagatsing, Joel Torre, Janice de Belen, and Lorna Tolentino. Details from the series are still under wraps, with A B S C B N promising to reveal more in the coming weeks. So yes, mga kaibigan, we are just praying na sana po ay uh, talagang magiging maganda ang uh, pagtanggap ng taong bayan, lalo na sa mga taga-subaybay, para talagang Click, look, have a look at Batang Quiapo. It's very, like, grabing haba na po ng Batang Quiapo, the F P Js. Dahilan po sa grabe ang pagtanggap ng masa at mahal na mahal ng masa ang Batang Quiapo. And so I think that will be possible for Maymay Entrata and Donny Pangilinan and Kyle Echari if ever grabe ang pagtanggap ng masa. So dapat yung sinasabi niyong Maydon shippers na gabi-gabi ay tututukan nyo talaga ito, dapat ay gagawin natin gaano man kalaki or kaliit ang uh, exposure ng isang Marydale Maymay Entrata sa serye na ito. Sabi ni Professor Witchy, mm-hmm, tapos ending sila pala magkapatid na pinaglayo. Isa nasa magulang niya, tapos ang isa, si Maymay, ay ninakaw ng kalaban ng pamilya nila na siguro, sabi niya dito, magkapatid si Kyle at si Maymay at magkapatid din si, si Donny. Anong nangyayari kaya? So, ang dami kasi sabi ni, ni Kyle doon, maghihiganti siya at umiyak siya ng bonggang-bongga. At talagang nakita natin ang galing ng acting ni Kyle Echari sa teaser, mga kaibigan. I will share that with you. Actually, I, I do have that um, teaser na kung saan ang galing-galing ni Kyle Echari and Donny Pangilinan doon. Pero nga lang, hindi natin nakita ang acting ni Maymay Entrata. Sabi dito, aha, aha, Uh, marami na silang haka-haka kung anong klaseng uh, story ang mapapanood nila kasi nga assumera na lang sila talaga kasi hindi naman nila nakita yung teaser at ang mga flow of story, ang dami-dami, grabe mataba po ang kanilang mga isipan at makikita natin, mababasa natin ang different kind of stories na talagang gusto nilang mangyari sa seryeng Roja. Yes! Sabi ni M D Tricia eleven hours ago, to the rescue pala dito si Donny Pangilinan kay Maymay Entrata. Sana all gets ang Mobile Legend. Basta gets ko lang binanggit ni Maymay at Donny. Ha ha ha. Ah, base pala ito sa laro nila na Mobile Legend. Pero yes mga kaibigan, itong mga bagay na ito na talagang nagpapasaya sa mga puso natin ay magpapasaya pa more sa mga puso natin once ibigay todo natin ang suporta dito sa Roja ni Maymay at saka ni Donny with Kyle Echari, mga kaibigan. Actually, lead, leading stars dito ay si Donny at si Kyle. So hindi natin alam kung ano ang role ni Maymay Entrata. So with Maymay Entrata na lang tayo and let's give the benefit of the doubt. Charot. Let's give uh, yung credit doon kay Kyle and Donny na talagang main lead stars ng Roja na ito mga kaibigan. So yes, ayan po, ang sabi nila, hindi na po nila maantay. Like, they are so excited. I can't wait to watch Maymay in Roja. She's a versatile and great actress. Kahit anong role magaganap, ang magagampanan niya at mabibigyan niya ng justice. This is her time. I believe this is for the first of many teleseries and movies for Maymay. So yes mga kaibigan, let's just pray. Yung talagang magampanan talaga ni Maymay ng one hundred ninety percent yung kanyang role dito sa Roja para mabigyan siya pa ng more projects dito sa show business mga kaibigan. So yes, let's what let's wait kung ano ang mangyayari sa Roja. I know this is such a very long update mga kaibigan. I want to go live, but then I don't want to show my face right now. I'm so tired and I'm so exhausted. But then yes, I really wanted to share with you the updates of Maymay Entrata, Donny Pangilinan, and uh, Kyle Echari doon nga sa pagpunta sa Canada, na kung saan ang unang plano ay kasama sila syempre to give the global uh, audience the uh, tawag dito global performance. Syempre, alam naman natin kung uh, anong kakayanan ng isang Kyle Echari, lalo na ang Maymay Entrata, when it comes to global audiences mga kaibigan. But then yes, dahil sa may pagbabago, so yes, handa din po tayo na makisabay sa pagbabago na ginawa ng A B S C B N at especially A S A P. So let's just wait and see anong uh, niluluto ng management sa response ng taong bayan sa seryeng Roja as of this very moment. Makikita natin, please continue. Please continue na gumawa ng ingay mga kaibigan, and this is really helpful. Just avoid being a toxic follower mga kaibigan, for just to make sure na walang mangyayaring problema sa pagfa-fangirling natin at hindi tayo makakaapekto sa career ng isang Maymay Entrata, just like what happened doon sa career ng Mayward Love Team mga kaibigan. Let's learn from our experiences. Be a positive fangirling followers of Maymay and Donny this time. This is another chance for Maymay to really show what she's what she got. So please, one hundred percent show your support. If you have time, uh, maki-tweet kayo sa Twitter or makisabay kayo sa comment sa mga thread ng A B S C B N uh, sa Facebook uploads or uh, content mga kaibigan, especially if it is related to their serye na Roja. This is Alexander Lexter Jules. Pasensya sa kahabaan ng ating update mga kaibigan. But then masaya po ako sa outcome ng uh, mga kilos ninyo, sa mga pagsuporta ninyo at uh, ayun, nagbunga po mga kaibigan. So let's wait and see what the, what what what's in store for us galing sa A B S C B N at sa Dreamscape po mga kaibigan. This is Alexander Lexter Jules. Magandang gabi po sa inyong lahat.